Mahirap pong pasukin ang ilang bayan sa Iloilo na sinalanta ng bagyo. Baha, mga nagtumbahang poste at mga puno po ang sasalubong sa mga maghahatid ng tulong. Nakatutok si Carol Velahio ng GMA Iloilo.
Mapanganib ang biyahe patungong Northern Iloilo isang araw matapos ang pananalasa ng bagyong Yolanda. Sa bayan ng Zarraga, baha ang sumalubong sa news team. Marami ring puno ang nagtumbahan. Sa bayan ng Barotac Viejo, tumambad ang mga nagtumbahang poste ng kuryente at mga wasak na bahay. Ang ilang residente, ginawang sampayan ng mga naisalbang kagamitan ng linya ng kuryente. Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng bagyo ang steel trusses ng gym na ito. Sa lunos-lunos na sitwasyon ang aming nadatnan sa barangay Puente Bungla sa Ajuy. Nalubog sa baha ang ilang bahay. Magtatanghali nang napasok naman namin ang bayan ng Concepcion. Bakas ang dilubyong dulot ng tatlong beses na paghampas ng naglalakihang alon.
Sige ulan, dako man ang kuan hangin, balod dayon.
Kapila mga kapila mag-strike ang dagko nga balod?
Purmiro magamay, dayon dako-dako, kag pinakadako pagid.
Ang pinakadako nga ginahambal mo, ano kataas?
Mataas paguro sa poste sang iliko.
Nang humupa ang tubig, wala na rin ang mga bahay. Wala halos naisalba ang mga residente. Si Lolita Balsamo, 74 anyos, hindi mapigilang maiyak. Wala na ang dalawang palapag na bahay niya sa tabing dagat.
Nagakabalod nga pwerte kadagko kag naghalin kami. Tapos ang didto na kami mo to dahil niya narusdak na narusdak na. Dason ginkurog ako pagkadto to sa reste ano panumdum ko way na ako sing istaran.
Nagpapasalamat naman ang 86 anyos na si Catalina Hernandez na nakaligtas pa siya.
Mao Ginoo siling ko, Diyos, yung kaluoya ko ay way mabulig mama magubaya balay ko way na akong sing kabataan. Nagkaramatay na siling ko yung kabataan.
Nakakaranas na rin ng matinding gutom ang mga biktima. Ang ilan nalubog sa tubig dagat ang mga panindang bigas at ulam kaya wala na rin maibenta. Kaya naman pinagkaguluhan ang dala naming relief goods mula sa GMA Kapuso Foundation.
Martin Nunoy kay nadumduman kami. Ay, way kami kapanyapon kag kapanyaga kagahapon. Nagmantinila kami kalubi.
Apat na ang naitatalang patay sa bayan ng Concepcion sa Iloilo dahil sa bagyo. Dalawa sa kanila naipit sa natumbang puno ng kahoy, samantalang nalunod naman ang dalawa. Isa naman ang nalunod sa bayan ng Zarraga. Mula rito sa Iloilo, Carol Velahio nakatutok, 24 Oras.